Giawhag sa Office of Civil Defense Region 11 ang mga LGU sa Davao Region, labi na ang mga lokal nga magbabalaod nga mupanday og ordinansa kalabot sa pagdevelop og mga relocation site aron mabalhin ang mga namuyo sa danger zone. Ani report ni John D. Esteban.
40 ka tuig na nga nagpuyo dinhi sa Purok 12A sa Barangay Matina, Pangi, Davao City si Ermeline. Ang ilahang gipuy-an nahimutang daplin sa sapa nga gikonsiderang danger zone. Gani makuyaw-kuyawan na sila o galing mukusog ang ulan unya musaka ang tubig sa sapa. Nasinatian na man gud daw nila tong dakong baha ni adtong 2011 sa lugar diin daghan ang namatay. Pag-antos mo dire bisan delikado.
Murag ana jud, ma'am, kung wala jud kapaingnan.
Tapad ra ang balay ni Ermeline ug ni Conchita. Pero bisan delikado, wala daw sila mahimo kay lagi way laing kapuy-an.
Naa jud ihatag sa gobyerno sa amo ang relocation, di amo nang i-grab.
Wala mo'y mabalhinan.
Wala lang jud.
Sa exclusive interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang Regional Director Ednar Dayanghirang sa Office of the Civil Defense Region 11, iyang giawhag ang mga lokal nga magbabalaod sa Davao Region nga mopanday og ordinansa kalabot sa pagdevelop og mga relocation site diin ibalhin ang mga namuyo sa danger zone sama sa mga bahaunon ug landslide prone areas. Dili man gud daw matagna kanus-a moigo ang katalagman. Kini makonsidera nga pagpangandam aron malikayan nga dunay makalas nga kinabuhi.
Ang gina-encourage nako sila nga ang mga local sanggunian, ang mga konsyal, mga board member, makialam na gyud ani. Dili lang mga mayors but also the legislators nato kay we need a lot of polisiya, urban planning, we need ordinances. For example, ang MGB nagsulti nga 2,600 ka community sa tibuok region delikado sa landslide. Ang MGB, wala sila ngipon. Makahatag lang sila sa scientific data. Kinsa may naingipon? Ang LGU. Pasa sila ordinansya, pahimo sila relocation, town site development, para ibalhin ang mga imalikay ang mga tao sa katalagman.
Dugang ni Dayanghirang, andam matud pa nga mutabang ang National Housing Authority o NHA sa pagtukod sa mga balay.
Ang NHA, they're very much willing to build houses. Pero ang counterpart sa balay, yuta, ang LGU. Mao na ingon sa NHA. I am encouraging, appealing to LGUs, gikan sa barangay, munisipyo, city o provinces, na magpalit na ta og mga yuta or kung naay mag-donate or kung naay ancestral domain, ang mga kanti, pwede naman usufruct.
Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.